Oras na para sa mga school jokes! Handa ka na bang tumawa parang hindi mo naintindihan yung lesson? Let's go! Ginawa mo ba yung math homework mo? Hindi na po. May sarili na po akong mga problema. Bakit kinain ng bata ang homework niya? Kasi sabi ng teacher, piece of cake daw. Paano ka magkaka-straight A's? Gamitin mo lang ang ruler. seven. Paano mo gagawing even ang number seven? Simple lang. Tanggalin mo ang letter S. Bakit nakatabingi ang mata ng teacher? Kasi di niya makontrol ang mga pupils niya. Anong school ang puro pagbati? High school! Ay! Anong mangyayari pag uwi mo gamit ang school bus? Ayan na si Manong Pulis! Ipapabalik sa'yo yan! Sa dulo ng ruler na to, may tanga. Alin kayang dulo yon? Bakit sa bintana sinulat ng teacher ang lesson? Para daw malinaw!
What?
Ano ang tres paboritong buwan ng estudyante? June, July, at August. Panahon ng kalayaan. Salamat sa panonood, mga kaklase kong kalog. Don't forget to like, mag-comment ng favorite mong joke, at i-share sa barkada mo. Kita-kits ulit, o baka sa detention.